Sa kasaysayan ng pananampalatayang Katoliko, kakaunti ang mga figurang kumikinang na kasinliwanag ni Santo Domingo de Guzman, na ang debosyon sa Rosaryo ay nag-iwan ng hindi mabuburang marka sa mga mananampalataya sa buong kasaysayan. Noong nakaraang ika-8 ng Agosto ay ang pista ni Santo Domingo. Kaya aking minarapat na itanghal ngayong araw ang isang napakagandang yugto sa kanyang buhay tungkol sa isang kamangha-manghang eksorsismo at debosyon sa Mahal na Rosaryo ng Mahal na Birhen. Isang ereheng Albigense ang inilapit sa kanya sapagkat ito ay sinaniban ng demonyo. Naniniwala ang mga Albigense sa isang mahigpit na dualismo na naghahati sa mundo sa dalawang kaharian, ang espiritual na nilikha ng Diyos at ang material na nilikha ng Diablo. Itinuring nila ang material na mundo, kabilang ang mga katawan ng tao, na masama at tiwali. Ito ay humantong sa isang pagtanggi sa mga sakramento ng Katoliko na kanilang nakita na may bahid ng materialidad. Sa proseso ng eksorsismo napag-alaman na sinaniban ang erehe ng 15,000 mga demonyo. Matapang na hinarap sila ni Santo Domingo at inutusan at pinilit na bigkasin kung sino ang pinakakinatatakutan nila sa lahat ng mga santo. Ano kaya ang kanilang kasagutan? Panoorin at alamin ang detalye sa ating pagtatanghal ngayong araw. Nang si Santo Domingo ay nangaral ng rosaryo malapit sa Carcassonne, isang Albigense ang dinala sa kanya na sinapian ng demonyo. Pinaalis siya sa pamamagitan ng eksorsismo ni Santo Domingo sa harapan ng malaking pulutong ng mga tao. Lumilitaw na mahigit 12,000 ang dumating upang makinig sa kanyang pangangaral. Ang mga demonyong sumapi sa kaawa-awang taong ito ay napilitang sagutin ang mga tanong ni Santo Domingo sa kabila ng kanilang sarili. Sinabi nila na mayroong 15,000 sa kanila sa katawan ng kaawa-awang taong ito dahil sinalakay niya ang 15 misteryo ng rosaryo. Misteryo ng tuwa, misteryo ng hapis, at misteryo ng luwalhati.
Nagpatuloy sila sa pagpapatotoo na sa pamamagitan ng pangangaral ng rosaryo ay inilagay ni Santo Domingo ang takot at sindak sa kailaliman ng impyerno, at siya ang taong pinakaayaw nila sa buong mundo dahil sa mga kaluluwang inagaw niya sa kanila sa pamamagitan ng debosyon sa Santo Rosario. Pagkatapos ay isiniwalat nila ang ilang pang mga bagay. Inilagay ni Santo Domingo ang kanyang rosaryo sa leeg ng Albigense at hiniling sa mga demonyo na sabihin sa kanya kung sino sa lahat ng mga santo sa langit ang pinakatatakutan nila at kung sino ang dapat na pinakamamahal at iginagalang ng mga tao. Dahil dito ay nagpakawala sila ng hindi makalupa ng mga hiyawan, kaya ang karamihan sa mga taong naroroon na nanonood ay bumulagta sa lupa nanghina dahil sa takot. Pagkatapos, gamit ang lahat ng kanilang katusuan upang hindi makasagot, ang mga demonyo ay umiyak at humagulgol sa isang kaawa-awang paraan na marami sa mga tao ay napaiyak din dahil sa likas na awa. Ang mga diablo ay nagsalita sa pamamagitan ng bibig ng Albigense na nagsusumamo sa isang nakababagbag damdaming tinig. Domingo, Domingo, maawa ka sa amin. Ipinangako namin sa iyo na hindi ka namin sasaktan. Palagi kang nahabag sa mga makasalanan at sa mga nasa kagipitan. Maawa ka sa amin sapagkat kami ay nasa mabigat na kagipitan. Kami ay labis na nagdurusa, kaya bakit ka natutuwa sa pagtindi ng aming mga pasakit? Hindi ka ba makukontento sa aming pagdurusa na hindi na nadaragdagan pa? Maawa ka sa amin, maawa ka sa amin. Si Santo Domingo ay hindi naantig sa kalunos-lunos ng mga espiritong ito at sinabi sa kanila na hindi niya sila lulubayan hanggat hindi nila sinasagot ang kanyang tanong. Pagkatapos ay ibubulong na lang daw nila ang sagot sa paraang si Santo Domingo lang ang makakarinig. Mahigpit na iginiit ng huli kay na kailangan na malinaw at malakas ang kanilang pagsagot. Pagkatapos, ang mga demonyo ay tumahimik at tumangging magsalita ng anupang kataga. Ganap na hindi pinansin ang utos ni Santo Domingo. Kaya lumuhod ang santo at nanalangin ng ganito. O buong makapangyarihan at kahanga-hangang Birheng Maria, nakikiusap ako sa iyo sa pamamagitan ng kapangyarihan ng kabanal-banalang rosaryo. Utusan ang mga kaaway ng sangkatauhan na sagutin nila ako.
Sa lalong madaling panahon na nagawa niya ang panalangin na ito, isang kumikinang na apoy ang tumalon mula sa mga tainga, butas ng ilong at bibig ng Albigense. Nanginginig ang lahat sa takot, ngunit walang nasaktan sa apoy. Pagkatapos ay sumigaw ang mga demonyo. "Domingo, isinasamo namin sa iyo sa pamamagitan ng pagpapakasakit ni Hesukristo at ang mga merito ng kanyang banal na ina at ang lahat ng mga santo, hayaan mong iwanan namin ang katawan ng taong ito nang hindi na nagsasalita pa, sapagkat sasagutin ng mga anghel ang iyong tanong kung kailan mo naisin. Pagkatapos ng lahat, hindi ba't kaming lahat ay sinungaling? Kaya bakit kailangan mong paniwalaan kami? Mangyaring huwag nga mo na kaming pahirapan at maawa ka sa amin. Buti nga sa inyong mga walang kasing samang mga espiritu na hindi karapat-dapat na pakinggan," sabi ni Santo Domingo. At habang lumuhod siya, ay nanalangin siya sa mahal na Birhen. O pinakarapat-dapat na ina ng karunungan, ipagdarasal ko ang mga taong nagtitipon dito na natututunan na kung paano bigkasin ng wasto ang makaanghel na pagbati. Ibig sabihin ang angelic salutation o ang rosaryo. Pakiusap, hinihiling ko sa iyo, pilitin ang iyong mga kaaway na ipahayag ang buong katotohanan at walang iba kundi ang katotohanan tungkol dito, dito at ngayon sa harap ng karamihan. Halos hindi pa natatapos si Santo Domingo ang panalangin ito nang makita niya ang mahal na Birhen na kalapit na niya, napapaligiran ng maraming anghel. Hinampas niya ang gintong pamalo ang sinanibang lalaki at sinabi, "Sagutin mo kaagad ang aking lingkod na si Domingo." Tandaan ninyo, hindi nakikita o naririnig ng mga tao ang mahal na Birhen, tanging si Santo Domingo lamang. Pagkatapos ay nagsimulang sumigaw ang mga demonyo. O ikaw na aming kaaway, ang aming pagbagsak at ang aming pagkawasak, bakit ka nanggaling sa langit para lamang pahirapan kami ng labis? O tagapagtanggol ng mga makasalanan, ikaw na umaagaw sa kanila mula sa mismong mga panga ng impyerno, ikaw na ang tunay na tiyak na landas patungo sa langit. Dapat naming sabihin sa kabila ng aming sarili ang buong katotohanan at aminin sa harap ng lahat kung sino ang talaga ang dahilan ng aming kahihiyan at ang aming kapahamakan. O kawawa kami ng mga prinsipe ng kadiliman.
Kaya makinig kayong mga Kristiyano, ang ina ni Hesukristo ay makapangyarihan sa lahat at maililigtas niya ang kanyang mga tagapaglingkod mula sa pagkahulog sa impyerno. Siya ang araw na sumisira sa kadiliman ng aming mga panlilinlang at mga palusot. Siya ang nagbubunyag ng aming mga nakatagong pakana, sumisira sa aming mga patibong at ginagawang walang silbi at kapaki-pakinabang at ang mga tukso sa inyo. Dapat naming sabihin, kahit na kami nag-aalinlangan, na walang sinumang kaluluwa na talagang nagtiyaga sa kanyang paglilingkod ang ipinahamak namin. Ang isang buntong hininga na iniaalay niya sa Santissima Trinidad ay higit na mahalaga kaysa sa lahat ng mga panalangin, hangarin at asamin ng lahat ng mga santo. Sa makatuwid, ito ay patungkol sa ating mahal na ina, no? Natatakot kami sa kanya na ng higit kaysa sa lahat ng iba pang mga banal sa langit na pinagsama at wala kaming tagumpay sa kanyang tapat na mga lingkod. Maraming mga Kristiyano na tumawag sa kanya kapag sila ay nasa oras ng kamatayan at talagang nararapat na mapahamak ayon sa aming mga karaniwang pamantayan, at sila ay nailigtas sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan o tulong. O kung si Maria lamang ay hindi ipinaglaban ang kanyang lakas laban sa amin at hindi sinira ang aming mga plano, nasakop na sana namin ang simbahan at sinira na sana ito ng matagal na. At masisiguro sana namin na ang lahat ng mga orden sa simbahan ay nahulog sa pagkakamali at kaguluhan. Ngayong napipilitan kaming magsalita ay dapat din naming sabihin sa inyo ito. Walang sino mang nagtitiyaga sa pagdarasal ng rosaryo ang mapapahamak, sapagkat natatamo niya para sa kanyang mga alipin ang biyaya ng tunay na pagsisisi para sa kanilang mga kasalanan. At sa pamamagitan nito ay nakakamit nila ang kapatawaran at awa ng Diyos. At doon nagtapos ang mga salita ng mga demonyo. Pagkatapos ay inutusan ni Santo Domingo ang lahat na magrosaryo na naroroon ng napakabagal at ng buong debosyon, at isang kahanga-hangang bagay ang nangyari. Sa bawat Aba Ginoong Maria niya at ang mga tao na sabay-sabay na binibigkas, isang malaking grupo ng mga demonyo ang lumalabas mula sa katawan ng kaawa-awang tao na itsura na nagbabagang mga uling. Nang ang lahat ng mga demonyo ay napalayas na at ang erehe ay ganap ng nakalaya sa kanila, ang mahal na Birhen na hindi pa rin nakikita ng mga tao doon ay nagbigay sa kanila ng basbas sa nagtitipong mga grupong ito at sila ay napuno ng kagalakan dahil dito.
Malaking bilang ng mga erehe ang nagpabagong loob dahil sa himalang ito at lumahok sa kumpradya ng kabanal-banalang Santo Rosario. Ang buhay at debosyon ni Santo Domingo sa Rosaryo ay patuloy na nagbibigay inspirasyon at gabay sa mga mananampalataya hanggang sa ngayon. Sa pamamagitan ng kanyang hindi natitinag na pananampalataya at pangako, nag-iwan si Santo Domingo ng isang pambihirang pamana na naghihikayat sa atin na yakapin ang rosaryo bilang isang landas tungo sa espiritual na paglago, pagmumuni-muni at pagkakaisa sa Diyos. Sundin natin ang mga yapak ng kahanga-hangang santong ito na nagpapahintulot sa rosaryo na pag-alabin ang ating mga puso ng pagmamahal, palalimin ang ating pananampalataya at akayin tayo palapit sa puso ng Diyos. At yan po ang ating istorya ngayong araw na naway naibigan po ninyo at nakapulutan po ninyo ng aral, lalong-lalo na sa kapangyarihan ng Mahal na Birhen sa mga demonyo. At natutunan natin at napagtibay sana ang ating debosyon sa Santo Rosario na kailangan dapat nating dasalin araw-araw. Yan ang mensahe ng Mahal na Birhen ng Fatima at sa mga batang tagakita, at siyempre yan ay mensahe para sa ating lahat. Kaya pagtibayin natin ang ating debosyon sa Santo Rosario sapagkat sa ang Rosaryo ay kinatatakutan ng mga demonyo na ipinakita sa ating istorya ngayong araw. At kung naibigan po ninyo ang ating istorya ngayong araw, mangyaring mag-like, magkomento, at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyo na mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito. At para sa inyo na nais kaming suportahan, mangyaring bisitahin ang aming website sa www.angtinignipadrepio.org, www.angtinignipadrepio.org. At doon ay hihikayatin po kayo na lumahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-suporta na tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang buwanan at lingguhang mga pamisa na ipinagdiriwang sa bansang Pransya, at ito po ay depende po sa halaga ng inyong buwan ng donasyon. Ang pagbibigay po ng donasyon ay sa pamamagitan ng direct deposit po sa aming BDO account o kaya sa pamamagitan ng GCash via bank transfer. At kung nais nyo naman, meron din po kaming personal na GCash number sa ilalim ng aking pangalan. Sa inyong paglahok, padadalan po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naaayon po sa inyong buwanang donasyon. At kung mayroon po kayong mga katanungan, mangyaring makipag-ugnayan sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa angtinignipadrepio@gmail.com. Angtinignipadrepio@gmail.com. At dito po ay tuluyan na po tayong magwawakas. Ako'y nagpapasalamat sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At maraming maraming salamat din po sa aming mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.